Mga kalugit, ito na po ang ikalawang hinlalaki ni Sir, mga kalugit, oh. Customer natin from Samal, mga kalugit, tanawan nyo. Dalawang hinlalaki niya. One by one. Buy one take one ang iyang maga sa kuko, no? Namaga dito, namaga din, doon din sa kabila. Grabe kaayo. So mga kalugit, huwag nyo patagalin ang inyong kuko, mga kalugit, no? Kung namaga. So lagyan natin ng Magic Sarap, mga kalugit, para perfect. So punta na po kayo, mga kalugit, sa second branch natin sa Phase 1 Block 58 Lot 38. Pero dito ako ngayon nag-duty, mga kalugit, sa Phase 1 Block 56 Lot 6, Decamps Mintal, Davao City. Ngayon kakarating ko lang, timing gani karon lang ko mo nag-abot kay kahapon wala ko, gikan ko bakasyon bang. May ba ko ga ano. So mga kalugit, ready na tayo, mga kalugit, no? Sa mga ano nagasabi na palaging dugo po yung kuko ng customer, kasi ganito talaga ako, signature ko, mga kalugit, na mag-opera. Kasi sa doktor gani, mga kalugit, no? Proud gani ang ibang doktor gani sa kuha, mga kalugit, kay grabe daw ko mag-opera. Iban gani pasyente ginahatod pag di sa kuha. Sa mga basher ko, normal na magdugo ang kuko kay buhi atong customer, no? Yan, Ginoo ko. Diba? Nakuha, oy. Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Pasayloha. Tanggal jud ang almoranas ni Maninay mo, day. Oh? Tanawan yung mga kalugit. Yan, sir, oh. Dako kayo. Oh, adobuhan, ma'am. <laughs> Ay, mga kalugit, tanggal jud kayo, mga kalugit, Ginoo ko, oy. Gangangaya customer tay. Grabe.
Wala man ni Krista dito, ha?
Naman.
Relax lang, mga kalugit. Huwag niyo ako awayin. Basta ako, mga kalugit, ginabuhat ko ang best ko nga para matanggal jud ang kuko. Tanaw lang kamo ko, hindi kamo ganan tanaw, ayaw niyo lang ah. Grabe oh, ayan oh. Ayan. Diba? Ay, noo ko. Sakit jud ikay dako-dako jud oh. Upat ba yan ni kabilog no? Grabe. Ay, kuha sa day. Grabe. Almost one year, mga kalugit, na maga ang kuko ni sir. Giantos niya lang no, Ginoo ko eh. Pero minti ka kaga-suffer eh. Kung may guan, matamaan. Dito naman tayo, mga kalugit. Kita eh.
Yan mga kalugit, tanawan niyo, oh, Diyos ko. Ayan, almost one year mga kalugit, no, namaga ang kuko ni sir mga kalugit, oh, customer natin from Samal. Ay, Ginoo ko. Ay, Diyos ko, Maria Joseph Santissima, do pati akong tinggil, tanggal jud. Daki. Ay, Diyos ko, Lord. Ay, ay, ay. Ang kalami.
Pamintin hindi na ito ana bisig na.
Ayan. Dako kayo, oh. Oh.
Kayo eh.
Tanawan niyo mga kalugit. Nindot na ni sir kay at least.
Ako man ang gipakuha na tong last nipis na pod pero wa man niya natanggal.
Wala. Hindi nga nino.
Nipis-nipis lang.
Naglala.
Oh, ito ang lala. Sapatusan pa gyud medyo pila ka kuan mandaman na kayo.
No. Ayo jud sa patusi kung gusto jud nimo maayo imong kuko ha. Relax lang hayo ila. Perfect. Ay, thank you Lord. Tanggal jud. Dako-dako. Oh, tanawa. See? Kuha na.
Grabe kita eh.
Ito eh.
Gani.
Nakuha uy. Huh? Yung mga kalugit, tanawan niyo oh. Ah, dagana uy, oh.
Sticker sa.
Hmm? Oh, grabe kaayo. Upat ka bilog oh. Diyos ko. Yung mga ngipon sa bata natanggal. Ayan, wala na. Ayan.
Kina sir.
Diri sakit din oh. Agi niya lang na.
Sakit pa ron.
Pero maayo lang dyan na siya. Wala na. Mangol, wala siya gangolngol.
Ah,
Wala gangolngol.
karon kay okay pa murmur pa siya gamay pero okay ra man.
Kung magsakit, inom ka lang sang may, ano ha, may pinamic or amo, ano.
Ang isa wala na.
Wala ga sakit na. O, di ba? Tanggal jud siya.
Okay.
Grabe. Ayan. Wala na.
Okay, sir.
Grabe, uy. May gani lakas loob mo magpatanggal, no? Okay na jud siya. So mga kalugit, tapos na mga kalugit, no? Asa lagyan natin ng magic sa asa to day. Mayari lang. Lagyan natin ng magic sarap mga kalugit kasi perfect ito. Galing to sa Netherlands ang aton nga
Ano, okay na yung cellphone? Unsa man ka? Kanya, giunsa man ninyo? Gipa-repair ninyo?
<coughs>
Oh, katong mura siya na green. Gyapon.
Itapak daw, sir. Thank you so much.